Magandang hapon mga kaibigan, ngayon po ay Sabado de Gloria, bali galing po ako ng Tagaytay at nandito po ako ngayon sa South Luzon Expressway. Bali ito mga kaibigan, nandito na ako sa may bandang Santa Rosa exit. Update ko lang po kayo mga kaibigan, ngayon dito po yan sa SLEX, bali ngayon po ay alas 5 na po ng hapon, pabalik po ako ng Pasig. Tapos eto mga lods, medyo mabagal na po yung takbo ng mga sakyan po rito sa may South Luzon Expressway mula po rito sa may Santa Rosa. Kasi meron pong mga ginagawang widening po dito, kaya isa po yan sa nagpapabagal po rito sa ating, sa mga sasakyan po na dumadaan po rito. Bali mga kaibigan, talagang hindi naman siya yung bumper to bumper, talagang tumatakbo naman po yung mga sasakyan. At medyo, yun nga lang, may mga pagkakataon na talagang humihinto kasi nga po nagkakaroon na po ng build up. Bali ngayon nga pong Sabado de Gloria, lalo na po siguro bukas ng Linggo ng Pagkabuhay, bukas ng March 31, talaga sigurado yung balikan. Pero ngayon dito mga lods, hindi naman po siya talaga yung bumper to bumper. Bali tumatakbo naman po siya, pero mabagal nga lang po. Pero at least tumatakbo, di po talaga yung nakahinto talaga. Bali mga kaibigan, galing ako ng Tagaytay Highlands kaya nag-exit po ako ng Batino. Pero nakita ko po sa taas kanina bago ako mag-exit ng Batino na talagang medyo matraffic na rin po yung galing po ng Star Tollway. Papasok po ng Calamba hanggang sa may Batino. Pero medyo lumuwag naman po doon. At pagdating nga po ng dito sa may Santa Rosa exit, talagang medyo mabagal na po yung mga sakyan. Kaya kung sakali man nababalik po kayo ng Maynila, naku, sigurado asahan nyo na po bukas, March 31, talagang sigurado tambak po yan. Lahat ng mga galing sa bakasyon, talagang magsisipag-uwian na po yan kasi may pasok na po sa Lunes. Kaya kung maaari lang po mga kaibigan, mga lods, maaga po tayo umalis. Ngayon pa nga lang po na Sabado de Gloria, medyo may build up na po ng traffic po rito sa may South Luzon Expressway na wala pa pong gaanong bumabalik ng Maynila. Di sigurado po bukas. Asahan nyo na po yan sigurado bukas kasi yung iba hindi pa rin po bumabalik ngayong Sabado kasi nga po mas sinusulit pa po nila yung isang araw na bakasyon kasama po yung mga kaibigan, mga kakilala, mga kapamilya para masulit po yung isang araw. Pero sigurado po yung pagbalik bukas, naku po. Kasi ngayon, bali sunod-sunod yung reunion ngayon eh. Kami nga meron pero di ako mattend kasi <laughs> bali bumalik rin po ako agad dito sa Maynila nung pag-uwi ko ng Bicol. Eto po mga kaibigan, nasa may bandang Carmona, Biñan na po tayo. Pero eto nakikita nyo naman po, medyo mabagal pa rin po yung takbuhan ng mga sasakyan. Mas lalo na po rito sa may bandang lugar na to ng exit ng Biñan, medyo mas bumagal kasi nandito na po yung ibang widening na talaga naman na isa po talaga sa nagpapabagal po rito. Kaya sana kung Makakabalik po kayo agad ng Maynila. Mas maganda po yung agahan nyo na po, kaya mamayang gabi. Kasi bukas sigurado, yari po talaga. Sa dagsaan po yan pabalik ng Maynila. Ito naman mga kaibigan, yung malapit na sa may MCX na exit. Pero ito, medyo talagang bumibilis na po yung takbuhan po rito. Kaya talagang okay na okay. Bali, dun lang po talaga. Sa mula po sa may Santa Rosa hanggang sa may Biñan. Tapos sa may Southwoods, talagang grabe po doon. Pero dito sa may MCX na malapit na po sa may Alaska, medyo okay-okay na po rito. Kaya talagang makakausad na po tayo. Medyo tumatakbo na po ng medyo mabilis. Eto mga kaibigan, bali malapit na paglampas nyo po ng MCX, yung papunta na po ng Alabang, medyo sobrang luwag na po. Bali dun lang po talaga mga kaibigan, mga lods, yung traffic, yung medyo traffic na mabagal, dun po sa may bandang mga ginagawang widening, kaya dun po talaga nagkakaroon ng build up. Eto na mga kaibigan, mga lods, yung pagkalagpas po natin ng Alabang, papunta po ng Sucat, wala pong problema yung kalsada, talagang sobrang luwag. Talagang tuloy-tuloy po yung ating biyahe. Wala pong tayong iisipin na talagang matraffic kasi talagang napakaluwag po ng kalsada ngayon ditong Sabado de Gloria. Ngayon pong lagpas po ng alas 5 ng hapon. Talagang sobrang luwag mga lods, mga kaibigan, yung kalsada po rito sa Sucat hanggang sa may Bicutan. At eto naman mga kaibigan, nakarating na po tayo ng C5. Bali talagang wala pa rin magiging problema po rito. Tuloy-tuloy pa rin po ang biyahe. Wala pong traffic pa rin po rito sa C5. Ngayon pong Sabado de Gloria. Kaya mga lods, mga kaibigan, kung wala na po kayong gagawin sa probinsya at gusto niyo na pong makabalik ng Maynila, ngayon po yung pinakamaganda, Sabado de Gloria. Pero kung hindi naman, bukas po talaga, eh mag-iingat na lang po tayo. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, ang update ko po sa South Luzon Expressway ngayon pong Sabado de Gloria. Mag-ingat po tayo. Sana nag-enjoy po tayo sa bakasyon. God bless po. Ingat palagi. Maraming salamat.